Si Mang Andoy ay isang batikang sabungero sa kanilang bayan. Kilala siya sa husay niyang pumili at maghanda ng manok panabong. Madalas siyang nananalo sa sabungan, kaya naman unti-unting yumaman at nakilala bilang isa sa pinakamagaling sa larangan ng sabong. Ngunit sa paglipas ng panahon, naging sakim si Mang Andoy. Hindi na niya iniisip ang kapakanan ng kanyang pamilya. Ang perang dapat sana'y para sa pagkain at pagkailangan ng kanyang asawa at mga anak ay naubos sa pustahan. Hindi na rin siya umuuwi sa tamang oras, laging abala sa pagsasabong at nakalimutan na ang mga responsibilidad niya bilang haligi ng tahanan. Isang gabi, matapos matalo sa isang laban, napadaan si Mang Andoy sa isang madilim na eskinita. Doon, isang matandang lalaki na may mahabang puting balbas ang lumapit sa kanya. "Anak, alam kong isa kang mahusay na sabongero. Ngunit, huwag mong hayaang lamunin ka ng kasakiman. Ang buhay ay hindi umiikot lamang sa panalo at pusta." Pangisi si Mang Andoy at naglakad palayo. "Anong alam mo sa sabong, matanda? Ito ang buhay ko at walang sino man ang makakapigil sa akin." Ngunit, bago siyang tuluyang makaalis, muling nagsalita ang matanda. "Isang araw, mawawala ang lahat. Ang nasa iyo kung hindi ka magbabago. At kapag dumating ang oras ng iyong maguguluhan ka na at hindi mo na mahanap ang tamang daan pauwi." Hindi pinansin ni Mang Andoy ang babala, sa halip mas lalo siyang nalulong sa pagsusugal. Hindi nagtagal, dahil sa kanyang kasakiman, nagsimulang bumagsak ang kanyang swerte. Nalugi siya sa sunod-sunod na talo. Naubos ang kanyang ipon at tuluyang nawala ang respeto ng mga tao sa kanya. Isang araw, sa desperasyon niyang makabawi, pinalit niya ang sa pusta ang huling manok na natira sa kanyang isang mandirigmang tandang na minahal niya ng matagal. Ngunit sa huling laban nito, natalo rin ito. Wala na siyang natira. Nang umuwi na siya sa kaniyang bahay, wala nang kanyang pamilya. Iniiwan siya ng kanyang asawa at mga anak dahil hindi na nila kinaya ang kanyang pagpapabaya. Tuliro at walang direksyon, naglalakad ng maglalakad si Mang Andoy. Sa kanyang paglalakad, napansin niyang hindi na niya alam kung nasaan na siya. Napadpad siya sa isang madilim na gubat at sa loob nito ay tila paikot-ikot lamang siya. Doon niya naalala ang sinabi ng matandang lalaki, "Mawawala ka sa iyong landas." Napaluhod siya sa lupa, lumuha at napagtantong siya mismo ang may kasalanan sa kanyang pagbagsak.
"Patawad, Diyos ko. Patawad, aking pamilya," bulong niya habang bumabagsak ang kanyang katawan sa malamig na lupa. Kinabukasan, isang matandang ermitanyo ang nakakita kay Mang Andoy na mahina at gutom. Tinulungan siya nito at binigyan ng pagkain. "Ang pagkakamali ay hindi katapusan," sabi ng ermitanyo. "Kung tunay kang nagsisisi, bumangon ka at itama ang iyong landas." Nagpasalamat si Mang Andoy at nagdesisyong bumalik sa kanyang bayan. Hindi na siya bumalik sa pagsusugal. Sa halip, ginamit niya ang natutunan niya sa pagsasabong upang magturo ng tamang pagpalaki ng manok sa mga baguhan, hindi para sa sugal kundi para sa tamang pag-alaga at pagmamahal sa mga hayop. Di nagtagal, unti-unting manumbalik ang respeto ng mga tao sa kanya. At sa huli, natagpuan din niya ang kanyang pamilya na muling tinanggap siya matapos niyang mapatunayan na siya ay nagbago. So, ang aral ng kwento, ang labis na kasakiman at bisyo ay maaaring magpabagsak sa atin. Hindi pa huli ang lahat upang bumangon at itama ang ating pagkakamali. Ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa panalo sa sabungan, kundi sa pagmamahal ng tamang pagganap sa ating mga responsibilidad sa buhay. At yan ang ating ngayong kwento.